Salamat kaayo, Mister Chair. Um, gusto kong tawagin yung ating mga child victim survivors. Mister Chair, sila po ay represented by counsel. Um, may she be allowed by the chair to enter her appearance. Siya rin po ay magsisilbing translator natin sa mga uh, itetestigo sa atin uh, ng mga bata. The children are also accompanied by social workers and they have parental consent to appear before the, this committee, uh, Mister Chair. Mister Chair, if the counsel may be allowed to enter her appearance.
Yeah, go ahead. You have the floor.
Salamat kaayo.
Good morning, Your Honors. Good morning, Honorable Chair. I am Attorney Ruth Restauro from the Center for Initiatives on Developmental Law. I am the counsel of the...
Yeah, but I will just uh, cut you off for a while, ha?
Yeah.
But I would like to make this clear. Uh, sandali lang. Uh, before we propound questions directed to our minor participants in this Senate inquiry, I would like to make it make it on record that this uh, committee is dedicated to safeguarding the best interest and rights of our children throughout these proceedings. In collaboration with my esteemed co-chair, Senator Risa Hontiveros, we have adhered to the guidelines outlined by the Department of Social Welfare and Development concerning the involvement of children in inquiries and hearings. It is our utmost, it is of utmost importance to us that every aspect of this inquiry prioritizes the well-being and welfare of the minors involved. Please, uh, thank you. You have, please continue.
Thank you, Your Honor. Uh, I am Attorney Ruth Restauro from the Center for Initiatives on Developmental Law. I am here as counsel of the three minor children.
Thank you.
Salamat kaayo, Attorney Ruth. Ah, salamat kaayo, Mister Chair. Gusto ko munang tawagin si Elias Jane. Jane, ah, ikaw ay sixteen years old, tama ba?
fifteen pa lang po ako, ma'am.
Ah, fifteen lang. fifteen years old ka, Jane.
Oo po.
Okay. At ikaw ba ay may asawa na?
Oo po.
Ilang taon ka lang nung nagkaroon ka ng asawa?
fourteen at yung at pina, yung asawa eighteen.
fourteen years old ka lang nung nagkaroon ka ng asawa.
Oo.
At ngayon ikaw ay fifteen years old na.
Oo.
Ilang taon naman yung asawa mo?
eighteen.
eighteen siya ngayon.
nineteen ngayon, yung pinaris kami eighteen.
nineteen ngayon. So nung i- ipakasal kayo, eighteen siya. Ngayon nineteen siya.
Oo.
Kailan kayo ikinasal?
Sen- Senator Risa, Yung kinasal siya, yung lalaki is eighteen.
Yes, Mister Chair. Opo.
eighteen ha? Ikaw?
fifteen.
Ha? fifteen.
fifteen siya noon, Mister Chair.
Please, please continue.
Opo. Tapos ngayon, si Elias Jane ay ah, four, fifteen ka ngayon, tama ba?
Or, oo.
So fourteen ka nung ikinasal, ipinakasal.
Mm-mm.
Okay po. Kailan ka ikinasal, Jane? At ayun, so ikinasal ka last year at ah, fourteen years old ka noon last year.
Oo.
Yung, yung asawa mo ba ay ah, ah, nobyo mo muna?
Hindi ko po siya kilala.
Hindi mo kilala. So, paano, paano siya yung naging asawa mo?
Okay.
Ah, pinili ba siya para sa'yo?
Oo, ni Senior Agila.
Sino ang pumili ng asawa mo para sa'yo?
Si Senior Agila.
Si Senyor Agila. Ngayon, Jane, ah, ang sabi ni Senyor Agila at ni Mister Mamerto Galanida sa kanilang mga interviews, eh wala naman daw child marriage sa Kapihan.
Uh, ma'am, pwede pong i-translate sa anong lawyer?
Ah, at of course, paki-translate ang tanong ko, ang pangutana ko, Attorney Ruth.
Ah, niingon kuno si Mamerto Galanida nga wal, dili ni walay child marriage sa Kapihan.
Naa.
M- Meron, Madam Chair.
Mayroon. So, hin- hindi totoo na yung sinabi ni na Senyor Agila at ni Mister Galanida na wala namang child marriage. Sabi pa nila, walang seremonya. Sabi daw ni Senyor Agila, hindi naman daw siya pare.
Niingon si Senior Agila nga wala kuno'y seremonya kay dili man kuno siya pare.
Naa, ma'am.
Meron, Madam Senator.
May seremonya. Yes, Mister Chair.
Unsa man ang seremonya gihimo? Giunsa man paghimo? Paano ginawa ang seremonya?
Primero, ana, i- ipatawag ang mga sekretary sa
I, i, ipakiangat ang microphone doon sa baba. Okay.
ipatawag ang sekretary, ipalista ang mga dagag ulitaw, ang mga budget twelve pataas, ang mga laki eighteen pataas. Hinja, ipatawag ni jag mga bajig laki dito sa kubo-kubo na among gi mo'y ijang ko ana magpakasal. Didto mi dito ipalinya baji laki. Moingon si Senior Agila nga, ikaw baji, ikaw laki kamo. Moingon si Jada, pagkahuman ana, dili man mi maka, dili man mi maka, dili kay ingnon man mi nilang Janet Ahok ug Nursely nga makasa mi og mobalibad kay Ginoo nagi kuno nang ni Paris.
Sinong Ahok? Ano pangalan?
Janet Ahok.
Ha?
Janet Ahok.
Janet Ahok.
Uh, merong, ah, okay. Sige. Tapos padayon, pat- continue.
Pagkahuman moingon si mo, pagkahuman sa pagkaminyo namo paulion mi kay pahibawog among nanay, among ginikanan nga nag naminyo nami, ipa magpakuha mig ninang ug ninong. Pagkahuman ana magsayal mi, diya magdamig buwak, magbaktas, ran
Sandali ah, ah, sandali. Mukhang Senator Risa, hirap yung stenographer natin, hindi maka-cope up. Hinay-hinay lang ha, hinay-hinay ka lang storya, tapos ma- ah, attorney, please uh, translate to Tagalog para ma- ma-record ha.
Yes, Your Honor.
Sige, hinay-hinay lang.
Okay.
Sige. Please continue.
Ah, yung, yung sinabi niya na, ah, sabi niya na ah, unang step daw is ipapatawag yung mga secretaries, tapos ililista kung sino ang mga single na lalaki at single na babae. Tapos ang age ng mga babae ay ah, twelve pataas, habang sa lalaki is eighteen pataas. Tapos ah, si Señor Agila ang ah, ni ano yan?
mag magpares.
Oh, magpa, magpapares, sabi, ah, ikaw, ah, paired ka nitong isa. So, hindi daw sila pwedeng ah, uh, humindi dahil Diyos naman daw kasi ang nagsasabi na s- yun yung pares nila.
And then Jane, pagkatapos ng kasal, ano yung susunod na nangyari?
Ija mi ipakis sa among gipares. Unja nay among permahan nga mamatuod nga sugot mi. Sa istoryahan mi parties nga ana nga mao na among bana, way maka way maka hiwalay namo kana rang kamatajon.
Okay. Sabi niya, ah, ipak- after sa kasal, ipakiss sila, tapos may permahan sila na dokumento. At ah, sa
Anong dokumento yon? So parang marriage certificate?
Basta kay gipasign mi adto kami ba na asawa.
Oo, pinapasign sila yung husband at wife ah, ng dokumento na yon.
An- Andali, Be- be- before,
Yes, Mister Chair.
ang pangutana ko was seremonyas. Nakakita pa kag kasal sa Katoliko o sa ibang reliyon? Nakakita ka? Um, ah, barong ang lalaki, ang babae, naka, nakadamit. Tapos may pare na nag ah, siya, siya nagkasal. Ikaw ba ginadawat, gidawat nimo si kuan nga mamahimo nimong bana? Ikaw ba na ginadawat ba nimo si Jane na mamahimong asawa? Something like that. Paghuman, um, giunsa na paghihimo sa kasal ba? Seremonyas. Kung ma-recall mo, giunsa nga seremonyas. How how did he do that?
Oh, gi- giunsa man ang kanang pamaagi sa pagkasal ninyo?
Kanang moingon siya nga ikaw baji, ikaw laki kamo na.
Unya mag paghuman anak kay mag paghuman sa at among ingnon among ginikanan nga minjo nami magkuan mig ninang ug ninong ni among hawitan anak nga buwak ja picturean mi
Okay. Um, so after the pairing, sinabi ni J. Renz na ikaw babae, ikaw lalaki, kayo na. So pupunta sila sa parents nila at magpaalam na ikakasal na sila at saka kukuha ng mga ninong at
hinang.
y- ah, yun na.
Ang pagkahuman anag minjo niya, pagkaugma ipatawag mi kay
Ah, yun pala, ah, Honorable Chair.
Prenuptial yon. Prenuptial yung arrest.
Oo, yung sinabi niya na magdadala ng flower at pupunta dun sa ah, seremonya.
After that.
And then,
pagkahuman sa among kasal magkailangan magdog mi ana pauli. Sunod pagkaugma mag ipatawag tanan ijang giminjo diyan na himuon nga counseling nga moingon sila nga kailangan imo na nang kwaon ang imong asawa kay authorized na nimong kwaon kay minjo naman mo.
so after sa kasal, kailangan sila magsiping. At sinabi daw ni Jerens na pwede authorized ka ng ah, kunin or rape yung ano mo, yung ah, wife mo kasi kasal naman kayo.
Sinabi ni Senyor Agila, authorized ang asawa mo i-rape ka?
Kailangan ay among tulo ka adlaw di mi makuha nganlan mig adyos.
Kailangan daw makuha sila in three days. Otherwise, they will be called na nag-adjust.
Ano yung... Sige, mamaya gusto kong itanong, Mister Chair, ano ba yung adjust na yan? Pero ituloy mo muna, Jane. Ano yung susunod na ah, pangyayari? Kasi sabi mo, sinabi ni Senyor Agila, sinasabi, authorized yung mga asawa i-rape kayo.
Opo.
Senator Risa, sandali lang ha.
Yes, Mister Chair.
Na, andito ba parents mo? Nasaan ang parents mo ngayon?
Ang hanggang nanay tas
Ha?
Uh, Your Honor, she is under an alias name, Your Honor.
Ha?
Your Honor, uh, she's under an alias, so she cannot, uh,
Ah, okay, okay. Pero andito yung mother, father niya? Wala, wala. Yung nanay mo, nandun pa sa kapihan.
yes, Your Honor.
Eh, klaruhin ko lang kasi gusto kong, gusto ko rin kausapin yung parents kung andito.
We cannot divulge the name of the parents, Your Honor.
Ha? Kaya, kaya nga, kaya nga, sige lang, huwag lang i-divulge. Basta ako, gusto ko lang either executive uh, session or uh, kuwan, gusto kong makausap.
So meaning, Jane, pu- pumayag yung parents mo na ikasal ka.
Okay, musugot na ka na mag among mga parents tungod kay mamay among balaod ni Senior Agila kay aron makasaka mi sa langit.
Oo, kasi yun daw ang ah, laws to be able to go to heaven, Your Honor.
Ah, yung ah, parents mo pumayag, ikasal ka, for, for, fourteen years old. Pumayag siya. fourteen years old ka nung kinasal ka, di ba?
Oo.
Anong klaseng parents yun?
Bahagi po yun, Mister Chair, ng mga iniuutos ni Senyor Agila.
Ah, please continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mister Chair. So, ano yung sumunod na ah, nangyari, Jane, pagkatapos ng seremonya, pagkatapos ng sinabihan kayo ni Senyor Agila na authorized kayong i-rape ng mga asawa niyo?
Unsay nahitabo pagkahuman giingon ni Senyor Agila nga authorized na ang inyong mga bana nga i-rape mo? Unsay nahitabo human?
Ano, gipaulit naman mi adto. Pagkahuman nila counseling.
Pinauwi sila after the counseling, Your Honor.
Tapos ganun yung laman ng counseling, yung ganung klaseng authorization. Tapos, Jane, maliban dun sa asawa mo, meron pang ibang tao na nagtangkang makipagtalik sa'yo o nagparating na gustong makipagtalik sa'yo?
Oo.
Sino yung taong yon?
Senior Agila.
Tapos, nak- nakapagtalik kayo?
Si, yes, Mister Chair.
Ha?
Iya ko yung sugot.
Wala, hindi nangyari.
Hindi siya pumayag, Your Honor.
Hindi ka pumayag. Mabuti hindi ka pinilit.
Sige kog ingon-ingon ni dyan, dyan, dyan nga. Sige, sugot na diha kay bis kay ingon na nang kuan kay Ginoo na nang ingon nimo jadi paghapon ka pero di man gajud ko.
Ha?
Palagi siyang kinukulit, Your Honor, na ah, mag-consent na pero ayaw niya. Kasi sabi daw, Panginoon na yung nag, nag ano sa'yo, nag-ask ba? Oo.
Sige. Continue.
Salamat kaayo, Mister Chair. Kanina, Jane, binanggit mo yung adyos. No? Ano, ano ba yung adyos na yan? May parusa ba kapag ayaw makipagtalik yung mga uh, ipinakakasal?
Kabali ingon na ni Senior Agila nga makasa mi ing ana na dili mi magpahilabot sa among bana nga authorized na among tana kay minyo na mi.
So sinasabi na nagkakasala sila pag hindi sila pumayag na i-sex ng kanilang mga husbands, Your Honor.
Yun na yung adyos?
Oo.
Ano yung epekto kapag sinabing ang ginawa mo ay adyos? Anong mangyayari sa'yo?
Kasi may tabo ko, ingnon mo nga nag-adjust ka.
Kanang matawag og adyos nang maglikay-likay kay sa imong bana, di ka magpahilabot.
Oh.
Mo nay adyos sa amo.
Kung giingnan ka nga nag-adjust ka unsa may mahitabuan na nimo?
Kanang i-istoryahon mi, ingnon mi nga ipasabot mi na ngaman kuno di kuno mi magpahilabot. Nga ana, nga ma impyerno lay kuno mi nga ana mi.
Kakausapin sila, Your Honor. Ah, sasabihin na maimpyerno sila pag hindi sila pumayag.
So, kapag hindi nakipagtalik ay pupunta sa impyerno.
Uh,
Ah, Jane, sino ba si J. Renz Quilario? Ano ba yung pagkakilala mo sa kanya?
nagpaila siya na siya ang Ginoo namo mangluluwas.
Nagpakilala siya na siya yung Panginoon at Savior nila, Your Honor.
Lumalabas na kapag may rules, yung Panginoon, yung Savior, si Senyor Agila na nilabag, may parusa. Isa na itong sinabi mong adyos. Ah, meron pa bang ibang mga parusang ginagawa bukod sa adyos?
Ug dili mi mosunod sa iyang boluntaryo, mga paksol, i-restricted mis paksol, iruleta, ug kanang padulan.
Kung hindi sila susunod, ah, may, sil- mayroon silang paddle, may ruleta, at restriction, ah, restricted, Your Honor.
Paddle? Parang paddle ng mga frat, ganon?
Sa lubot kanang kahoy nga kanang murag pusil gani nga taas.
Ah, parang rifle na kahoy, Your Honor, ihit sa butt ng mga
Rifle.
Nak nakatikim ka ng paddle?
bata.
Oo.
Ilang beses?
Kas katong time nga hinguli ko sa bike kay gigutom ko. Unya pag adto na mo sa barracks, late na diay ko sa permission gipadulan kong Sergio Cobillan.
So may
Isang nagpa sino nagpaddle?
Sergio Cobillan.
Ha?
Sergio Cobillan.
Sergio Cobillan.
Klaro mo nga, uh, ato na, ang pangalan?
Sergio Cobillan daw, Your Honor.
Si, si Rinyo?
Sergio
Si Rio Cabilian.
Cobillan.
Cobillan.
Oh.
Kumsek, paki-check ko andito ngayon, nandito siya. Kung Cobillan na yan. Invited, andito ba? Hanapin niyo, paupuin niyo dyan, yung Cobillan. Continue, Senator Risa.
Salamat kaayo, Mister Chair. Ilang beses ka pinadal?
Isa.
Isang beses, Your Honor.
At ano naman yung isang sinabi mong parusa na roleta?
Kanang motalidyok siya og asa nimo motugdang ang imong makuan nanag mga masi-masi, jogging, restricted sa paksol.
Ug asa mo tunong at mao to'y imong buhaton.
Parang, parang will, Your Honor, na nandoon yung lista ng lahat ng mga punishments at kung saan mag-stop yung ruleta, yun yung gagawin mo.
So sa halip na roleta na meron kang maipapanalo, roleta na yung parusa na gagawin sa iyo. Ano naman yung restriction at ano yung binabanggit mong foxholes?
Kanang nastungas lasa nga among bantayan kay aron may makasod laing.
So yung foxhole ay yung isang ah, structure, maliit na bahay sa ah, in the middle of the forest, Your Honor, na kailangan nilang bantayan.
Bahay siya nga gamay.
Yun yung foxhole.
At ano yung restriction na isa pang parusa?
Paksol gani nga pila ka semana unya dili ka pwede duolon. Didto ra ka ja way trapal, magdujan ra ka.
So, ah, yung restricted, Your Honor, ay ilalagay sila doon sa foxhole in the middle of the forest at walang pwedeng makakalapit ah, sa kanila.
So sa kabila ng lahat ng itong mga pag-uutos, pagpipilit, pagpaparusa, Jane, ah, nung nasa kapihan ka, nakapag-aral ka ba?
Dili kay dili pwede namo moeskwela kay gibawal ni Senyor Agila kay makasa kuno mi kay siya gani kuno nga Ginoo, wa magay kuno yung eskwela kami na bahinoong sumusunod niya.
So, bawal sa kanila ang pumunta sa eskwela, Your Honor, kasi sabi ni Senyor Agila, ah, siya nga na Panginoon, hindi nga siya nag-aral eh. Sila pa kaya? Oh.
So, kung kailangan ko pang itanong, Jane, pero, so bakit mo naisipan na tumakas?
Tungod kay sa katong giminjo ko nga gipugos ra ko ug dili pwede pa eskwelahon ug kinakapuyan tungod kay naay mga masi-masi hakot hakot og buhangin, graba ug mga kahoy ug dili pwede ka pagawason nila ug kanang wa dagag ulitaw pa ka ug pera namo nga mga dagko na mga adult dili pwede sila mogawas og dili check attendance sila sa voluntaryo.
So, eh, lumabas siya dahil ah, pinakasal siya, Your Honor. At saka pagod na pagod na daw siya sa dami ng kanilang ginagawa at hindi sila allowed na ah, mag-eskwela, Your Honor.
Kahit ako, Jane, adult, naka, napapagod din ako marinig lahat nung pinagdaanan mo. Ano pa kaya ikaw, no, na bata pa hang- hanggang sa ngayon. At sa ngayon, Jane, ah, kasama mo si tatay mo, ah, pero ang nanay mo ay nandoon pa rin hanggang ngayon sa kapihan.
Oh, jag giminjo jag otro ni Senior Agila.
Yung mother niya ay pinakasal sa iba, Your Honor. Doon ni Señor Agila.
Yung mother mo nakasal sa father mo, pinakasal ni Señor Agila sa iba?
Oo.
Paano mo nalaman na pinakasal siya sa iba?
Katong pagpraglit-lit na mo progressing nga gipatawag si nanay og katong laki.
May flag raising sila doon, Your Honor, na pinatawag yung nanay niya at yung bagong husband niya, yung lalaki.
Kay dili kuno pwede og dili mi pares kay di kuno mi kasaka sa arka ni Noe.
Hindi daw pwede na walang pares dahil hindi sila makakapasok sa arka ni Noah. Noe.
<laughs> Hindi pwedeng walang kapares dahil ah, pag, pag walang kapares, hindi maililigtas. So dapat, parang yung mga hayop sa arko ni Noah, dapat pares-pares.
Oh.
Okay. Well, daghang salamat, Jane, ha? Ah, baka mamaya may mga tanong pa sa iyo. Pero ngayon pa lang, maraming salamat sa pagsasalita mo sa amin. Ah, alang-alang sa sarili mo at sa ibang mga bata pa na na tumakas at yung mga maraming bata pa na nandoon. Daghang-daghang salamat eh.
Jane, Jane,
Hindi ko ma-imagine. Yes, Mister Chair.
yung lahat, uh, tanan gipanulti nimo diri karon, walay nagtudlo kanimo ni ana.
Uy, ako mismo.
Tinuod na nga ikaw ray nag
Oh, ako mismo yung dool nila tungod kay gusto na.
ha? Walay nagtudlo, ha?
Oh, kay gusto na ako mag
So, yung lahat ng sinasabi mo ngayon, walang nagtuturo sa'yo na sabihin mo yan.
wala.
Lahat yan base sa iyong personal experience.
Oh, dili man ko kasubay og uya na naagihan.
Hindi ako makakapagsabi, Your Honor, kung hindi ko nadaanan.
Okay. Thank you, thank you, Jane. Salamat.
Salamat kaayo, Mister Chair. Ah, ako rin po ay talagang buong pusong naniniwala sa sinabi ng mga bata dahil talagang tumakas sila eh, sa kanilang eksperyensya. At yun ay ikinuwento, kinikwento nila sa atin kahit napakahirap nilang sabihin ah, yung kanilang ah, pinagdaanan. At may kasabihan nga po tayo na the truth will set us free. At nagpapasalamat ako sa mga bata.